What's up mga utol? Nandito tayo ngayon sa Rinku City. So pupuntahan natin yung outlet ng Vans. Sana meron tayong mabiling sapatos bago umuwi ng Pilipinas. Ay! Yo, what's up sa inyo mga utol? Nandito tayo sa Rinku City, Japan. So ayan, nakikita nyo naman sa premium outlet. Uh, bumili tayo ng Vans ngayong araw. Ito, knitted checkerboard. Uh, i-unbox natin to siguro pagbalik ko ng hotel o baka pag-uwi ko na lang ng Pilipinas kasi medyo limited yung time natin dito eh. Marami tayong pinapasyalan. Ay, pasensya na rin mga utol kung wala tayong masyadong upload ha. Nasa ano kasi tayo eh. Nasa bakasyon tayo eh. Ah, tama yung pahinga muna tayo kasi puro na lang tayo trabaho sa Pilipinas. So enjoy muna tayo dito sa Japan.